Hi, Rafnex Studio po, and uh, I'm from Bamban. Uh, again, syempre, <laughs> apektado ako sa mga balitang nangyayari. Okay? Pag-usapan natin yung pagkakasuspend ni Alice Guo. Um, ako, hindi na po ako nasya-shock doon kasi yun naman po talaga yung proseso dapat. Um, kahit sino pang public servant yan, kapag po nasangkot sa isang kaso, mandatory po na dapat makulong. I mean, not, not makulong. Mandatory na dapat eh, masuspinde. Nang sa ganun po, hindi mawalan siya ng kapangyarihang uh, makontrol yung outcome nung ongoing na kaso. Yun po kasi dapat ang nangyayari. Okay? Hindi po yung ipapatawag mo sa kung saan-saan, doon mo pagtatatanungin. Ikaw nga yung nag-aakusa eh. Ikaw yung nambibintang. So, ibig sabihin, ikaw yung magpatunay, yung binibintang mo, tama. Okay? Hindi naman responsibilidad kasi ng pinagbibintangan mo na patunayan na tama, ta, mali ka at tama siya. Hindi po ganun. Okay? Again, um, <laughs> hindi ko alam kung anong balak ng mga senador natin doon. At hindi ko rin naman sinasabi na mali yon. Okay? Ang sinasabi ko lang, hindi po, hindi, hindi, wala po sa proseso. Okay? Um, dapat, ikulo, uh, putang ina, kulong na naman. Ang dapat, eh, file ng kaso, hayaan yung eksperto, hayaan po yung tamang departamento ang mag-handle ng sitwasyon. Okay? Hindi yung pinapahiya mo pa yung tao eh. Okay, eh paano kung yung tao, eh, totoo namang malinis. Okay? Totoong walang ginawang masama. So, dinala mo sa Senado, pinahiya mo, kinutya ng mga tao, nasira yung pagkatao, nasira yung pangalan, nasira yung dignidad. Tapos, ang resulta, eh, wala naman palang kasalanan. So, anong mangyayari? Kumusta yung tao? Kaya ang daming inosente sa Pilipinas ang nasisira ang buhay sa ganyang sistema natin eh. Okay, okay lang sana kung yung mga mag- nagtatanong malinis eh. Karamihan din sa mga <laughs> nagtatanong, putik may dumi din eh, right? Tapos dadalhin nyo pa sa, sa area na, alam mo yun, kung, kung saan eh, wala naman talagang nangyayari. I mean, okay, anong ending? Okay, pagkatapos ng hearing, anong nangyari? Nakulong ba si Guo? Pinusasan ba? Ano pong nangyari? Hindi ba finailan ng kaso? Eh, lang naman din kasing kahahantungan nun. Yun naman talaga dapat umpisa nun. Hatulan muna, okay? Ano, dapat hatulan. Sampahan ng kaso, idaan sa proseso. Kapag natalo, nahusgahan, doon mo kutsain. Doon mo bastusin. Kasi ginawa niya eh. Napatunayan eh. Okay?
Yun lang po yung point ko sa video na yun. Please share me kung ano yung palagay nyo, ano yung, ano yung thought nyo. Okay, so, so sa nangyayaring proseso yan. Again, for me, um, sana dinaan na lang sa tamang proseso. Huwag na sanang pinahiya yung tao. Lahat naman ng tao, basta pag ang batas binali, kailangan managot. Okay, no exception. Pero daan sa tamang proseso. Kahit sino man po yan, maliit o maya, maliit na tao, malaki, mayaman o mahirap, huwag po natin ipahiya yung tao. Patunayan muna natin na nagkamali ang tao bago mo kutsain. Mga Pilipino ba naman, chismoso, chismosa. Madaling kumalat ang balita. Right? So, yun lang po. Maraming maraming salamat.